I am Catholic. I am the light. I am the gospel. I am the light.
Magandang araw, hapon, gabi sa ating mga kapatid. Muli, sa pagkakataong ito may panibago na naman tayong special episode ng Ang Dating Landas, kung saan matutunghayan natin sa pagitan ko at ng isang pastor ng born again na tila umiiwas sa sagot. Ating suriin ang video, mga kapatid, gaya ng nasa 8:47 ng 1 na ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya pakinggan natin at tayo makinig, mga kapatid. Dito kayo, di ba? Dito tayo, bro, para maririnig nila.
Dito tayo, bro. Dito, dito.
<laughs> Diyan lang kayo, ha? Kakatikis ko kayo pagtapos.
Dito, bro.
Tatanong kami, bro. Sabi mo kasi kanina, kahit makagawa ka ng kasalanan, ibig sabihin, itatakwil ni Kristo, tama?
Dito, lapit, lapit dito.
Bro?
Lapit ka, sir.
Bro.
Dito, bro. Hindi, sir, wait lang ah.
Tinatanggap niyo ba yun, bro?
May tatanong lang ako.
Hindi ako magtatanong sa inyo.
Hindi, ako muna.
Huwag mo baliktarin. Kasi sabi sa 3:15 ng unang Pedro, kung talagang totoo kang Kristiyano, handa ka dapat sa pagsagot. Kaya tatanungin kita, sabi mo kasi kanina sa kanila,
Wait lang, sir. Tatanungin muna natin.
Sandali lang, bro.
kahit gumawa ka ng kasalanan, hindi ka itatakwil ni Kristo. Tinatanggap mo ba yun, bro?
Saglit lang, ako muna.
Tinatanggap mo ba yun?
Hindi, pagkatapos mo tanungin.
Sandali lang, bro. Usapan natin.
Tinatanggap mo ba, bro?
Magtatanong siya sa'yo eh.
Ikaw ang tatanungin ko, tinanggap mo naman eh.
Hindi, sige, sir.
Wala naman ako sinabing ako tatanungin mo eh.
Maganda naman.
Oh, bro, yun
Hindi, wag kang.
Ang sinabi ko,
Galit ka ba?
ang usapan natin eh.
hindi.
Ah.
At kung galit man ako, utos yun. 12:9 ng Roma, sabi ni Pablo, ang pag-ibig ay walang maging pagpapaimbabaw.
Okay, sir, ganito. Ano.
Pag-ibig ko sa iyo, kapuotan ng masama. Kaya ang tanong ko sa iyo, yung itinuturo mo sa kanila,
Sasagutin kita, sir.
Ah, sige.
kasi nagtuturo ka sa kanila, pag tinanggap si Kristo, nagkasala ka, hindi ka itatakwil ni Kristo. Tinatanggap mo ba yung totoo yun?
Ito, sasagutin kita.
Totoo ba yun? Yes or no lang?
Wait lang. Ako muna, <laughs> saglit lang.
Yes or no lang?
Hindi.
Yes or no lang, bro?
Ikaw na nga po, bro. Ayan. Yes or no lang.
Yes or no lang?
Hindi, wait lang ah.
Kasi ang sabi ni Kristo, 5:37, wait lang, 5:37 ng Mateo ang magiging sagot ninyo, oo, oo, hindi, hindi.
Hindi, may supporting verse ako dyan, sir.
At ang humigit dito'y sa masama. Kaya ang tanong ko sa'yo, tinatanggap mo ba pag tinanggap si Kristo at nagkasala ka, ay hindi ka na itatakwil ni Kristo?
Yes or no.
Yes or no?
Yes or no lang, bro.
Yes or no lang?
Sir,
Hindi, yes or no lang po.
Yes or no? Hindi ko sinabi, sir.
supporting verse, may supporting verse ako.
Yes or no? Yes or no?
Hindi ko sasagutin yan. May
Ah!
Oh.
kanya tayo. Ganito na lang, supporting verse na
<laughs>
Ibig sabihin pala nun, hindi ka
lang, sir.
Yes or no lang?
Support.
Yes
Kristiyano.
Hindi, sir, supporting verse na lang.
or no lang, bro?
Supporting verse.
Yes or no lang, bro? Yes or no?
Supporting verse.
Yes or no muna.
Bakit ba tayo sumasagot? Kasi may supporting verse, tama?
O, ito, babasahin natin dito.
Hindi, may Bible din naman ako.
Ito dito, babasahin natin dito. Babasahin natin dito.
Tayo, sumasagot tayo, sir, kasi may supporting verse, tama?
O. Tama.
Tama?
Tama.
O bakit ako isasagutin mo yes or no, may supporting verse?
Eh kasi sabi ni Kristo eh.
Hindi nga.
O, ang sabi ni
Oh.
May supporting
Wait
Kristo, wait lang,
verse.
lang, babasahin natin.
babasahin ko ha.
Babasahin natin.
5:37 ng Mateo. Babasahin natin ha. O, Mateo.
Ayan, supporting verse yan.
O, tinan mo ha.
Hindi, ako din, may supporting verse ako eh.
Ah, sige. Babasahin muna natin siya.
5:37.
Mm.
Babasahin muna natin.
Ah.
Ayan. Datapwat ang magiging pananalita ninyo, oo, oo, hindi, hindi.
Oo.
Aba.
Sapagkat ang humigit sa mga ito ay masama. Kaya ang tanong ko sa'yo, Tinatanggap mo ba na pag tinanggap mo si Kristo at nagkasala ka, ay hindi ka na itatakwil ni Kristo?
Yes or no?
Yes or no? Yes or no lang. Yan ang sabi ni Kristo, kuya.
Hindi, sir, ako, sasagot ako according sa supporting verse.
Yes or no lang, kuya. Ito nga supporting verse namin.
Kaya ako sasagot kasi may supporting verse.
Igalang, wait lang, igalang mo naman yung sinasabi ni Kristo.
Hindi, igalang mo rin yung sinasabi ng Bible.
Aba, ito sinasabi ng Bible na sinusunod ko eh.
Hindi sinasabi rin ng Bible.
Oh, Synoptic Gospel ni Kristo to.
<laughs>
Nasa Book of Matthew ito. Na ang sabi niya, ang magiging sagot ninyo, oo, oo, hindi, hindi. Kaya ang tanong ko sa'yo, pag tinanggap mo ba si Kristo, eh, therefore tinatakwil mo pala si Kristo, bro.
Hindi ako sasagot, sir, according sa yes or no. Sasagot ako according sa verse sa Bible. Ano po? Ikaw nagsasabi niyan.
Eh, ayon kay Kristo,
Oh.
May supporting verse ako kung bakit ako nagpapaliwanag ng gano'n.
12:48 ng 1 eh. Oh, ayon sa 12, wait lang, babasa ko ha. Ayon sa 12:48 ng 1, ang nagtatakwil sa akin, nagtatakwil sa aking salita. At isa dun sa salita ni Kristo na itinatakwil mo, yung nasa 5:37 of Book of Matthew, na ang sagot ninyo
According sa'yo.
According sa Bible, eh, binabasa eh.
ay oo, oo, hindi, hindi. Sapagkat ang humigit pa rito'y sa masama. Therefore, tinatanggap nyo, masama kayo, hindi kayo makasagot ng yes or no.
Hindi ka naman galit, sir. Ano? Okay ka lang.
Yes or no?
Hindi galit, bro.
Okay ka lang.
Sumisigaw lang ako dahil utos yun eh.
Hindi, ako sir, may supporting verse ako.
O, sige.
Wag niyo sabihin sa akin yes or no, may supporting verse ako.
Hindi naman ako nagsasabi, bro. Ang nagsasabi si Kristo eh.
Hindi, nagsasabi din naman eh.
O, babasahin ko ulit ha.
Hindi, nagsasabi din naman sa Bible.
O.
Ano.
Igalang mo naman yung sinasabi ni Kristo.
Hindi, sabi, igalang mo rin yung Bible.
At ito ha, tinan mo ha.
Ganun lang.
Ito ha. 5:37. O, basahin mo, bro. Anong basa dyan?
Oh, yeah.
Hindi, sir, ako.
Basahin mo, ayan o. Datapwat ang magiging pananalita ninyo, oo, oo, hindi, hindi. Hindi naman ako nagsabi niyan eh.
O sige. Hindi, kalma ka lang, boss. Boss, kalma lang.
Ang nagsabi niyan si Kristo, hindi ako.
Ganito ah. Nakailang basa na siya.
Madami na.
Oo nga. Ngayon, naiintindihan kita. Ngayon, sasabihin ko sa'yo, wag mo pasagutin ng yes or no.
Oh.
Sasagot ako according sa Bible. Ngayon, binabasa mo yan.
Kaya nga, ito, ano ba itong binabasa ko?
Kaya nga, according sa Bible nga po yan.
Biblia ba tong Book of Matthew o hindi Biblia?
Nagtatanong ka sa akin, tama?
Biblia ba tong Book of Matthew?
Please, wait lang, Brad.
Bro, sabi mo kasi, nagtatanong ako, bro.
Nagtatanong ka ba sa akin? Yan.
Oh.
Ngayon, sasagot ako according sa Bible.
Kaya nga, ito.
Pwede akong sumagot.
Yes, according sa Bible din.
Oh, sagot ka, sagot ka.
Ayan, ganito.
Babasahin ko rin dito.
Oh, ayan, ganito, ano.
Oh, babasahin ko.
Ganito muna. Naniniwala ka ba na ang Bible na binabasa mo ay salita ng Diyos?
Hindi lang salita ng Diyos, may salita ng demonyo dito, may salita ni Judas, may mga salita ng mga apostol.
Hindi ngayon, yes or no lang, yes or no.
Yes!
Yun. Ang gamit ko ay King James Bible.
Di basahin natin, may King James Bible ako dito.
Okay, ganito ano. Ano ang Tagalog ng spider para sa'yo?
Aba, gagamba. Ha?
Eh paano halimbawa ang sinasabi dyan sa Bible ay hindi spider? Sa Bible na binabasa mo?
Aba, ang nasa dito sa translation ko, hindi naman yun ang basihan eh. Ang basihan natin, o sige, ito, ikaw tatanungin ko.
Hindi nga. Ngayon, tinatanong kita. <laughs>
Ngayon, yung sinabi mo kanina, ito ha.
Ang sabi mo, boss, ganito.
Ah, sandali lang.
Wait lang.
Ngayon, wait lang, sagit lang, sagit lang, sagit lang.
Saglit lang, saglit lang. Eh, pinahintulutan.
Sagit lang, lumalayo na tayo dun sa ano eh, lumalayo na tayo dun sa ipinapangaral mo sa kanila.
Hindi tayo lumalayo. Hindi tayo lumalayo. Word of God pa rin, sir.
O kaya nga, ngayon, ano sa Greek ang salitang gagamba?
Sabi mo salita ng Diyos.
Ano sa Greek ang salitang gagamba? Ano sa Greek?
Tagalog lang, English Tagalog.
Ano sa Greek?
Ngayon, English Tagalog.
Kasi ang Biblia, sagit lang ha, ang Biblia originated, translated in three translation. Baka hindi tinuro ng pastor nyo sa inyo. Aramaic, Hebrew, and Greek.
Ngayon, ang pinagbatayan mo, King James Version at Tagalog. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, ano sa Greek ang salitang gagamba? Alam mo o hindi mo alam?
Hindi, ganito lang.
Alam mo, hindi mo alam?
Hindi, ganito lang.
Alam mo, hindi mo alam.
Bago tayo mag-proceed sa Greek, Tagalogin mo lang muna.
Alam mo o hindi mo alam? Hindi, ang tanong ko sa'yo, alam mo o hindi mo alam? Hindi ko sinabing mag-proceed sa Greek o hindi mag-proceed sa Greek.
Wala, Sir, ganito ano, hindi naman kayo
Dahil ang tanong ko sa'yo, ano sa Greek ang salitang gagamba?
Ang tanong lang namin.
Ikaw nagpasimula niya, panindigan mo.
Ayan. Ano ang Tagalog sabi mo, gagamba?
Ang tanong lang,
Gagamba, ngayon, ano sa Greek?
Ngayon, ang pangalawang ano ko, tanong ko, Saglit lang, saglit Hindi nga.
Ano sa Greek? Ano sa Greek? Ano sa Greek? Ano sa Greek? Hindi ka na sumasagot sa tanong.
Alam mo po ba o hindi mo alam?
Tinatanong mo na kami.
Hindi, wait lang ha, wait lang, wait lang.
Ganito bro ha, lumalayo na tayo eh.
Hindi tayo lumalayo.
Ano yan eh, ang topic natin tungkol kay Kristo, pupunta ka sa gagamba, baka sunod sa langaw ka na pumunta eh.
Hindi lang. Hindi, wait lang, wait lang, wait lang. Simple lang naman yung tanong ko eh.
Kukumpletuhin mo na lahat ng insekto eh. O ngayon, tanong ko sa'yo ngayon.
Naniniwala ka ba na Oh, wala. Ganito na lang.
Tanong ko sa'yo ngayon.
Maraming salamat sa inyong oras.
Tinatanggap mo ba? Saglit lang. Tinatanggap mo ba gaya ng sinabi mo kala ate?
Malaya kayo magpapangaral.
Na kapag tinanggap mo si Kristo, gumawa ka ng kasalanan, hindi ka na itatakwil ni
Ako, malaya magpapangaral.
Hindi, nililigaw mo kapatid namin
Kristo. Yes or no lang?
Nice meeting you.
eh.
Yes or no lang, bro? Yes or no lang?
Nice meeting you. Brother, nice meeting you.
Yes or no lang, bro?
Ano?
Sagot na, yes or no lang.
Nice meeting you. God bless. Magpangaral kayo dito, madaming tao.
Sumagot ko muna, bro.
Nice meeting you.
Yes or no lang.
Thank you, thank you. Bye.
Atras ka na, bro.
Nice meeting you. Bye-bye.
Atras ka na, bro. Wala.
Nice meeting you. Nice meeting you.
Pambihira, naninira kayo sa Katoliko, tapos pag tinanong naman kayo ng Katoliko, umaalis kayo eh.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.